Aming Amang nasa langit, sa pagsikat ng araw at pagsisimula ng bagong araw, kami ay lumalapit sa iyo ng may bukas na puso at kaisipang naghahangad ng iyong kapayapaan. Salamat sa biyaya ng buhay, sa hininga ng aming mga baga, at sa panibagong pagkakataong mamuhay sa ilalim ng iyong grasya. Panginoong Hesus, sa Ebanghelyo ngayon, pinaalalahanan mo kami na hindi namin maaaring paglingkuran ang Diyos at ang kayamanan. Hinihikayat mo kaming huwag mabalisa tungkol sa aming buhay. Kung ano ang aming kakainin, iinumin o isusuot. Itinuro mo sa amin ang mga ibon sa langit at mga bulaklak sa parang, kung paano mo sila inaalagaan at kung gaano pahigit ang pagmamalasakit mo sa amin. Tulungan mo kaming maniwala sa katotohanan ito, na alam ng aming Amang nasa langit ang lahat ng aming kailangan, at kung uunahin namin ang iyong kaharian at katuwiran, lahat ng bagay ay idaragdag mo sa amin. Diyos ng kapayapaan, turuan mo kaming magtiwala sa iyo ngayon. Sa mga sandaling kami nababalisa o natatakot, ipaalala mo sa amin na ikaw ay laging nauuna, naghahanda ng daan, nagpapatahimik ng bagyo, at nagbibigay ng aming pangangailangan. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga alalahanin, ang aming kabuhayan, ang aming kalusugan, ang aming pamilya, ang aming kinabukasan. Alam naming ikaw ay tapat at sapat sa lahat ng bagay. Panginoon, hinahangad naming unahin ka ngayon. Naway maging mahinahon ang aming mga salita, mapagmahal ang aming mga gawa, malinis ang aming mga isipan, at ang aming puso ay laging nakaayon sa iyong kalooban. Kapag kami ay nag-aalinlangan, bigyan mo kami ng lakas ng loob. Kapag kami nahuhumaling sa mga bagay na pansamantala, paalalahanan mo kami na ikaw ang dapat naming hangarin. Kapag kami nakakaramdam ng kakulangan, ipaalala mong ikaw ang aming pastol, hindi kami magkukulang. Ama, tinatanggap namin ang araw na ito ng may tiwala, hindi sa aming sarili, kundi sa iyo. Naway mamuhay kami ngayong araw ng may magaan na puso, tahimik na kalooban, at pusong buo ang pagtitiwala sa iyong pag-aaruga. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus, aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen.
Salamat sa inyo pakikisama sa pagdarasal sa umagang ito. I-like, mag-comment at i-share ang panalanging ito upang maging pagpapala sa iba. I-follow ang aming page para sa mga araw-araw na panalangin at pagninilay. Pakinggan na at hayaang ang kapayapaan ng Diyos ang gumabay sa iyong umaga.